Hello vlogs! Welcome to my guys! And to this video ay tayo po ay makikiki-unboxing dito po sa regalo nila.
1, 2, 3, come on!
Wow! Sana all! Chanel bag. So, ito po guys ay ipapadala nila sa Pilipinas. Kaya kailangan nilang alisin yung box kasi nakakasagabal ito sa luggage.
Oh, 'di ba may bag-box pa, ah. <laughs>
Maliit yung luggage kaya inaalis yung box. Sayang naman 'di ba yung box kahit gusto mong i-keep, pero maliit lang kasi po yung luggage niya kaya yung bag lang po ang iuwi niya. Tignan niyo siya guys, ang saya-saya niya kasi nakabili siya ng ganyan. Katas pawis po yan. Tignan niyo yung kamay niya, sugat-sugat dahil sa kaka-hardworking niya. Ayan, nakabili siya ng bag para sa kanyang kapatid. So, ang swerte naman si ate dyan sa Pinas kasi binigyan ng kanyang kapatid ng bag. Ito po ay simbolo ng kanyang paghihirap dito sa Hong Kong. Tinitiis niya yung hirap, nagkasugat-sugat yung mga kamay. Kaya yung bag na yan, katas pawis, katas ng sakripisyo ng kanyang kapatid dito sa HK. Higit sa lahat, simbolo ng kanyang pagmamahal.
Baka taman na unit na na kasi
When there's no more hope is left in me.
Wala, nagmayak niya.